Tayo guys. Ano kaya ito? Oh, kahaway na maliit. Kahaway na maliit. Ha? Dhan Fishing Adventure. Buenos dias, amigos, amigas. So ayun. Welcome back sa ating channel, Dhan Fishing Adventure. So, try ulit tayo ngayon mag fishing. Mainit ngayon konti kaya try ulit tayo. So winter pa rin dito kaya chumichimpo-chimpo na lang tayo sa pagpi-fishing pag ganitong maaraw. Ayan, may live bait din ako dyan. Kahaway na maliit. Yun yung unang nahuli ko. Try kong i-live bait, baka may maligaw na kingfish. So ayun. Thank you so much sa patuloy na nagsusupport sa aking channel at sa mga nagko-comment, nagla-like. At sa mga bago pa lang, pakisubscribe na lang ang aking channel. Let's go fishing! Winter fishing na naman tayo. Yuhuu! <laughs> Yuhuu! Kamakakawala at ano ito guys, yung peltis ito sa rod natin. Ay patay. Kingfish yata, kingfish.
<laughs> Ayun guys, kinagatan yung bagong ano natin. Bagong rod. Kaway nga. Woo! Kaway! Laking kaway! Oh, halos mabali. <laughs> Halos mabali guys. Oh, laki. Oh, maglulumpia ba kayo? <laughs> Fish on guys, fish on. Ah, malaki. Malaking problema siguro. Fish on tayo guys. Ano kayang isda ito? Sana wag kang makakawala. Ay, snapper pa. Undersize na snapper. Undersize? Good size na kaya to? <laughs> Tingnan natin, parang manipis pa. Payat pa. Parang 29 lang ito eh.
Oh, ganyan yung mga huli kahapon eh. Mga ganyan.
Sukatin pa rin natin. Meron panukat yan. Saan na ba yun? Ha? Nandito lang din yun? Parang ibabalik din lang pati. Parang sumiksik pa. Oh, wala. 28 lang. <laughs> Balik, balik. Malaking problema yan. <laughs> Fish on guys, fish on. Bali siguro ito malaki. Malaki to guys, malaki.
Huli na naman guys. Parang tribali ulit, malaki. Huwag sana makakawala. Uy, oo nga. Ay, snapper. Snapper oh. Ganda ng size guys.
Iba na talaga, may swak. Yan.
<laughs> Huhu. Snapper. Nice snapper. <laughs> Yes, big one. <laughs>
It's trying to breathe. You know what I saw in the water down there?
Yeah.
I saw something move.
Ah, crabs.
It
Oh.
doesn't look like a crab. Be careful of the spines.
Yeah. Shark.
They don't probably hold them in the gills, eh?
Ayun, malaki. Malaki guys. Malaking kaway. Dito sa baba-baba at baka malaki nga. Malaki ito, malaki. Oh, lumalaban oh. Malamang tag 50han ito, uy. Ayaw lumutang. Tribali nga oh. Lutang ka.
Guys, Dhan Fishing Adventure.
<laughs> Thank you.
Kadali ng tribali.
<laughs> Kadali rin. Tagal na panahon. <laughs> Pang-upload na yan. <laughs> Maganda yung mga size ng tribali ngayon. Ko hindi pa nakaon. Nasabitan din. Parang maliit. Parang kaway lang. Nadala sa tiyaga eh. <laughs> Ay, tribali nga oh.
Woohoo! Riwale! Pangatlong huli guys. <laughs> Pangatlo. Ah, wala. Ay, nandyan. Oo. Ah! <laughs> Maliit pa sa maliit. Galunggong. Oo, may lobo pa ako eh. Baka dumaan yung ano eh. Baka... Kanina malaki. Dito ko lang sa may tapat na yan. Live bait natin guys. Oh, dito ko lang sa tapat. Kaso may sugat, baka hindi ito kainin. Dito lang ang aking piece sa tabi. Pag ito ang dinali. Oh, nakahuli nga siya ng ano. Parang galunggong ano.
Hindi ba piper yun nahuli niya? Hindi piper? Oh. Mahal yan. Tag ano yan? Tag, ha? Oo, mga ganon. Yan yung mga ginagamit sa matata eh. Meron. Mamaya yan, may kingfish na yan dyan. Tatangay ng hangin. Nagtingin-tingin lang pala yan dito, mag-ama na yan. Kanina pa yan dito eh. Oh, kanina galing yan sila dyan oh. Nag-ikot sila. Eh, tama. Parang ipo-ipo ano. Oh, patay, patay. Tumawid na. Bread pa naman itong tali ko. <laughs>
Eh, paano na oh. Ito, magilit na.
Natatangay kasi ng ano eh. Kahaway din. Lutang eh. Ito guys, liit ng rod natin kaya hirap na hirap guys yung ano natin. Kahaway nga. Ayan oh. Parang hindi pa ito nag-aaral, maliit pa eh. Oh, uy! Tataas pa. Nagpulupot. Ha? Oo. <laughs> Baka magkapatid yan. Ito pa yung isa, nahuli ko pa.
Mas masarap pa yung ganyan, oh. Ito guys, oh. Yeah, boy!